Ano po ba ang ibig sabihin ng diet? At meron po bang masasabing magandang diet?
Actually po, maraming klaseng diet.
Mhm.
Pero yung mga diet po na binibigay sa mga individual, depende po sa kanilang sakit. Kunyari, meron po tayong tinatawag na therapeutic diet na binibigay, for example, yung mga diabetic. So, binibigyan natin sila ng special diet na pang-diabetes or mga diet na for patients na kunyari mataas ang blood pressure o may alta presyon, then may specific din po tayong diet na piniprescribe sa mga pasyenteng ito. Otherwise, kung wala naman po silang special concern, may tinatawag din po tayong standard diet para sa mga individual na ito.
I see. So parang sinasabi niyo po, Doc, na let's say hypertensive, no?
Opo.
Sinasabihan natin sila na huwag silang kumain ng maaalat, no? Kasi pagka medyo maaalat ang kinakain nila, nakaka-worsen ito ng blood pressure nila.
Opo, tama po yan.
Tama po ba?
Yes Tama.
Okay.